Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ang lahat po ng mga kapatid at may tungkulin dito sa distrito ng Negros del Norte, sa pangunguna po namin ng mga ministro at manggagawa,
Mula po sa School for Minister bilang tagapagturo kasama ang mga preparatory students sa distrito ng Negros del Norte.
Kaming nasa Kagawaran ng Pagsamba ng Kabataan.
Mula po sa lokal ng Candon City, Distrito ng Negros del Norte.
Mula po sa Sagay Area, Distrito Eklesiastiko ng Negros del Norte.
ay buong kagalakan po na bumabati sa pagsapit ng inyong kaarawan. At dalangin po namin sa ating Panginoong Diyos na lalo pang ipagkaloob sa inyo ang mahabang buhay at lakas para patuloy po na maging malakas at mabisang katuwang kayo ng ating namamahala sa pangunguna at pagmamalasakit po sa buong iglesia. At kami naman po ay nangangako na lalo kaming makikipagkaisa, tutulong sa lahat ng mga gawain at aktibidad na inilulunsad po sa loob ng iglesia.